Ayan, isang magandang araw po sa inyong lahat mga Kapintura T V. Ayan guys, so titingnan natin itong ating mga pananim na pechay. Ayun oh, malalaki na sila. Pwede na tayong mag-harvest para sa ating sinigang. So ayan, pinagtiyagaan ko talaga silang mapatubo kahit sa sobrang init ngayon ng panahon. Ayan oh, green na green sila. Tapos itong mga natira pa nating binhi ng talong. Ayan, malapit na rin silang lumaki. Meron tayong sibuyas, meron tayong lemongrass. Ayan o. Tapos yan, yung mga nabili nating kamatis na binili natin sa bayan, eto na sila oh, nakabawi na sila. Uh, medyo nag-green green na sila, kaya yan oh, maganda na ang uh, kanilang tubo. So yan guys, oh, maganda pag marami kang tanim dito sa yung maliit na taniman. Yan, meron pa akong mais. Tapos nakapagpatubo rin tayo ng upo. Ayan oh, ang ganda ng tubo nila. Mahabang bunga yan mga kapintura. Ayan oh, ang katataba nila. Pinagtataka ko itong mga okra ko, hindi lumalaki. Ganyan lang sila. Ayan, lahat po ng mga sirang hindi na pwedeng gamitin. Yan, pinagtatamnan natin ng mga kung anong may tatanim natin. Ito, tinaniman ko ng talong. Tapos ito naman, itong styrofoam na pinanggalingan dun sa mga appliances na galing sa trabaho natin. Ayan, ginawa natin paso. So, sayang din. Yan, tinaniman natin siya ng talong. Dito, ganun din ang gamit, ginamit ko yan, ah, yung styrofoam. So, napapakinabangan natin sila mga kapintura. Ah, nakakatulong pa tayo sa ating ecosystem. Ayun yung aking patola, oh, malapit na. Nasa taas na siya, oh. Nakagapang na. Hindi ko alam kung anong klaseng variety itong natanim ko na patola na to. Ayan, oh. Lalabong ng lalabong yan. Mas dito meron tayong talong. Ito na. Ayan, oh, malaki na sila. Mga nakasabit natin. So bawat space, ayan, nilalagyan natin siya ng pechay. Oh. Sayang kasi yung space para mataniman natin. Ah, dyan na lang natin palalakihin yan. Ayan.
Ito pa, oh. Ito yung mga bonsai na talong pala mga idol, guys. Ayan. Tapos itong mais natin, ayan, sinubukan ko lang magtanim yung mais na para sa manok. Siguro pwede namang gulayin yan pagka bata pa yung kanilang mga bunga. So yan, oh, nakapagpatubo na tayo. Dami nila. And tapos dito sa ating talbos ng kamote, pag nagsisigang tayo, yan, nakaka-harvest tayo dyan. Uh, nakasako lang yan. Ayan, tinanim natin sa mga sako para hindi gumapang sa lupa. Malinis naman yung, ayan, pag kumukuha tayo. Ayan, talagang ginagawa ko sila ng balag. Ayan, no. Ito na mga ampalaya natin. Ayan, malapit na siya. Nandun na siya sa tuktok. Ayan, oh. Malapit na siyang bumalag. Malapit na siyang makarating sa balag. Sana marami siyang mabunga. Isa lang itong napatubo kong ito na binili ko pa sa Wilcon. Ayan, dito naman yung ating kalamansi na bonsai, yung grafting. Ayan, dami niyang bunga, oh. Ito. Ito guys, oh, ito yung napatubo ko namang ano na malunggay. Yung imported na malunggay, yung bunga niya ay isang metro ang haba. So, alam mo, ang taba, ang taba-taba ng kanyang itsura. Talagang imported siya. Ayan, kinuha ko yan talaga buto. O, itinanim ko, buti naman tumubo siya. So, eto na siya ngayon kalaki. Ayan, no. Para na siyang ano, talagang imported yan. Yung bunga niyan, one meter po yung haba. Pero ito nga akong ano, itong aking upo. Ayan, inumpisa na ng langgam. Ito, sinubok ko lang itusok dito, tumubo naman. So, yan. Tapos guys, ayan, dito naman, no, yung naka-pechay natin, yung nakatanim sa hanging, hanging pots natin. Ayan, no. Ang ganda ng pechay natin, no. Diba, nakaka, nakakakonsuelo. Ayan, ang ginagawa namin dito, pagka kumukuha kami, hindi namin siya binubunot. Kumukuha lang kami yung dahon niya talaga na pwede na pang sa pangsigang. Kasi tutubo pa yan kahit na matagal na ano, uh, buwan, pwede yan. Basta nadidiligan at maganda yung lupa na ating nilalagay.
Patuloy lang na uh, magdadahon at magdadahon yan hanggang sa tumanda siya. Yan. Ganda niya, oh. So ito yung Taiwan pechay. Yan ang nabili ko sa Wilcon din. Kahit na mainit, ayan, napatubo natin siya. So ano lang talaga, tiyaga-tiyaga lang yung pagtatanim natin. Ayan, sana mapa, mapabunga natin ng marami yung ating ampalaya. May suwam ka na. Ayan, pag tingnan mo nga yung ating mais, pwede kang magswam. Meron ka ng dahon ng ampalaya na ilalagay sa swam mo, di ba? Swak yung ating pagtatanim. Merong, meron talaga siyang katapat <laughs> na halimbawa nga itong mais. Ayan, may ampalaya ka pa na pansahog sa iyong suwam na mais. So ayan guys, ito lang yung aking ginagawa tuwing ano, hapon na pag-uwi ng bahay. Dito ako naglalagi, ah, magdidilig sa mga pananim natin. Ayan. Tapos tinatanggal natin yung mga langgam. Kasi masela ng mga tanim pagka kinagat-kagat ng langgam yung mga dahon nila, magano, maglalanta yung dahon. Ayan. Kaya ko sinasabit yung iba para hindi sila pamahayan ng langgam. So yan guys. Kaya nga pala, kung hindi ka pa po nakasubscribe sa aking channel, baka naman po paki-subscribe na rin po at huwag niyong kalilimutin pindutin yung bell icon para updated po kayo sa mga video na aking ina-upload. Thank you po sa mga nagsusupport. So guys, ito yung ano aking ano naman, no, sili na, ewan ko, sabi nila, siling demonyo ang tawag. Pero super anghang din ang mga to. Ayan. Ayan guys, oh, ito yung ating talbos kamote. Ang sarap nito. Sarap nito sa sinigang. Pagka nagsigang ka, ganyan ang ginamit mong talbos kamote, maputi yung ano mo. Ano mo yung langgam mo, yung galing sa aking mga tanim.
Ah, minsan gumagawa ko ng pang, pang-spray sa kanila yung Joy. Ayan, kung pwede nyong gawin, gawin nyo sa bahay nyo. Joy tsaka suka. Sa isang litrong tubig, lagyan lang po natin ng mga siguro limang patak na Joy. Tapos yung suka natin, mga dalawang kutsara sa isang litro o higit pa. Mga tatlong kutsara o apat. Ihalo lang po sa tubig. Then yun po yung i-spray natin sa mga langgam. Mamamatay po yung mga langgam, aalis sila doon sa mga halaman na nilalanggaman nila. So ito, hindi ko pa na-i-sprayan kaya nandito pa eh. Ayan oh. Dami. Kaya gumagawa sila ng white aphid. Ayan kasi yung kanilang pagkain, yung white aphid na yan. So bukas yan, i-sprayin natin. Gagawa tayo ng uh, D I Y na pang-spray natin dyan. So tandaan nyo lang mga idol, uh, guys, uh, limang patak na Joy, tatlong kutsarang suka, ihalo sa isang litrong tubig. So yan po yung ipusit natin, yun po yung ating i-spray sa ating mga halaman na merong langgam. one hundred percent aalis po yung mga langgam na yon. So maraming maraming salamat po uh, sa support. Sana po nakapulot kayo ng konting uh, konting tip, ayan, sa mga paghahalaman. So, maraming maraming salamat po. Oras po natin ngayon ay alas sais ng gabi. Kahit gabi po, nandito pa ako kasi medyo maliwanag pa ang panahon. So maraming maraming salamat po. Magandang araw po at makulay na araw sa inyong lahat. Bye-bye po.